Mga punong barangay, mga lupon members, ready na po ba yung inyong K P form number four? Magandang araw mga kabarangay, kumusta na po kayo? Ito pong video na ito ay, again, gentle reminder sa atin pong mga punong barangay, sa atin pong mga miyembro ng Lupon Tagapamayapa. Ang gusto ko pong ipaalala sa video na ito ay yung K P form number four. So ano ba itong K P form number four? Ito po ay yung talaan ng mga hinirang nakasapi ng lupon. Alam niyo po sa panahong ito, after ng election, after ng selection ng mga members ng Lupon Tagapamayapa, and after oath taking, kakailanganin niyo po ang K P form number four. Kasi nakakalat na po ba sa inyong barangay? Ito pong K P form number four, ito po ang nakalagay dito ay una, tanggapan ng punong barangay, sa taas yung Republika ng Pilipinas, lalawigan, lungsod, bayan o barang at barangay. Sabi po dito sa K P form number four, nakatala sa ilalim nito ang mga hinirang na mga kasapi ng lupong tagapamayapa sa barangay kung saan kayo naandon, na maglilingkod sa sandaling makapanumpa sa kanilang tungkulin at hanggang makabuo ng bagong lupon sa ikatlong taon kasunod ng kanilang pagkakahirang. So mga kabarangay, ito po yung K P form number four in Tagalog. Ito po ay nakalagay dun sa book na ipinopromote ko sa channel na ito. Dito po makikita nyo, andito yung list ng mga napiling lupon at mga nakatapos ng makapag-oath taking para sa kanilang tungkulin. Sa baba po nito, nakas-, nakapirma ang punong barangay at dito sa kabila, pinatotohanan ng kalihim ng barangay o ng barangay secretary. Napakahalaga po nitong K P form number four. Ang layunin po nito ay para ma-inform ang ating mga kabarangay kung sino-sino ang mga kasalukuyang lupon members sa barangay. Makakatu- ako po'y naniniwala na makakatulong po ito bukod doon sa para malaman ng public kung sino ang lupon member, makakatulong po ito para kung sakaling ang ating mga kabarangay ay magreklamo sa barangay o sila ang ireklamo sa, bar- sa barangay, sa sandali na sila po ay umabot doon sa uh, level ng conciliation, doon po alam na nila kung sino yung kanilang pipiliin para humawak nung kanilang kaso, nung kanilang problema during the conciliation. Para hindi na sila, sino ba, magtataka, sino ba ang mga lupon dito sa barangay. Okay? At ito pong K P form number four. Okay? Ito po ay nakapaskil sa buong term ni Kapitan. So kung ang term ng Kapitan ay tatlong taon, pero sabi ngayong, ngayong susunod na ngayong katatapos na barangay election, ang mauupo lamang ang mga kapitan, ang mga kagawad sa loob ng dalawang taon. Assuming na three years ang pag-upo ni Kapitan sa posisyon, sa buong period ng three years, ito pong K P form number four ay nakapaskel doon po sa tatlo na matataong lugar sa barangay. Kagaya po ng ginawa namin dito, mamaya ipapakita ko sa inyo yung isang uh, uh, posting namin ng K P form number four. Mga kabarangay, ito po yung sample ng posting namin ng K P form number four. At ito po ay naandito sa loob mismo ng aming uh, barangay hall. At uh, dahil ito po yung entrance papasok sa aming barangay hall, makikita nyo po dito, dito sa bandang ito, na dito nakalagay yung aming K P form number four. At ito po ay mananatili dito sa loob ng termino ng aming bagong kapitan. Kaya maraming salamat po. So mga kabarangay, uh, ulitin ko ha, mahalaga po itong K P form number four na ito. At ito po ay bahagi ng pagpapatupad ng katarungang pambarangay. Kaya po muli, salamat dun sa ating mga bagong subscribers at dun po sa mga uh, patuloy na sumasubaybay dito po sa Katarungang Pambarangay Channel. Ako po si Jeffrey at ako po ay patuloy na nagpapasalamat sa inyong lahat.